Hi guys! Ang um, pag-usapan natin ngayon is isa sa pinakamahirap na topic na natanong sa akin at nahihirapan talaga akong sagutin to. Promise, nahihirapan talaga ako. So, ang tanong po na to is, paano kung halimbawang wala akong experience sa factory? So, kasi kadalasan factory ang uh, hinahire nila dito. So, what if wala akong experience? So, ano ba yung dapat kong gawin? So, isa sa commentators natin sa ating YouTube channel to na nagsabi siya na siya daw po ay skilled worker. So, skilled worker, ibig sabihin, uh, may skill talaga yung gawa niya. So, ang factory kasi is parang general worker na kahit saan pwede mo siyang ilagay. Unlike sa mga skilled na halimbawa, for example, welder ang gawa mo. So, doon ka bihasa sa weldering. Uh, ang nagtanong nito sa akin is electrician siya. So, sabi niya sa akin, uh, electrician daw siya for matagal din yung kanyang ano, experience. So, kung di ako nagkakamali, nasa years, ten years, ganun. So, sabi niya, uh, gustong-gusto niya mag-apply dito sa Czech Republic. Ang problema is, pagdating sa agency, sinasabi sa kanya na uh, hindi kami kumukuha ng electrician. So, ayan. Ang kinukuha namin dito is factory machinist, ganun. So, ang sinagot ko sa kanya, ang niresponse ko sa kanya is ganito. Sabi ko, ano po ba yung ginagawa nyo as electrician? Siyempre, ano yun eh, parang i-elaborate natin siya. Sabi niya sa akin, uh, nag-assembly kami ng ganito. So, nagdudugtong kami ng ganito. For example, parang soldering. Kasi ang soldering, nagdudugtong siya, eh, naghihinang, ganon. Something like that. Sabi ko sa kanya, uh, sir, bakit hindi mo palitan? Since electrician ka, sabi ko sa kanyang ganon. Ang pinagtatrabahuhan mo ba is isang malaking kumpanya? Sabi niya sa akin, yes, pero electrician ako doon. Sabi ko sa kanya, sir, naiintindihan ko na electrician ka, pero tingnan mo ano ba ang nasa C O E mo. Sabi niya, ang nasa C O E niya daw is uh, parang meron siyang word na technician. Sabi ko sa kanya, sir, pwede mo siyang gamitin as factory reference. Sabi ko, ganito kasi yan, sir. Sabi ko sa kanya ganun, yes, oo. Electrician ka by skill. So, electrician siya. Talagang electrician po siya kasi dinepend niya talaga na electrician siya. Pero, hindi natin kailangan sa factory ang electrician. So, pwede mong gamitin kung ano ang nasa C O E mo. For example, ang nasa C O E niya, something like uh, machine technician.
Pero alam niya na electrician yung gawa niya. For example lang, ang nasa C O E mo, machine technician. Ngayon, kahit hindi factory yung, yung pinagtatrabahuhan mo, pwede mo siyang i-depend na ang mga factory kasi is meron siyang technician, guys. Ah, sa hindi nakakapasok sa factory, meron po kaming technician, merong soldering ang company, meron ang company assembly, meron ang company na uh, grinding, something like that. So, hanapin nyo doon sa experience nyo sa labas ang experience na pwede nyong makita sa factory. Okay, sabihin natin na bakit ako papasok dyan? Eh, skilled ako. So, ang pinag-usapan natin dito, hindi yung skilled mo. Ang pinag-uusapan natin dito is gusto mong pumasok ng Czech Republic pero wala kang experience sa pabrika. So, hindi naman ibig sabihin na uh, sa ano ako nagtrabaho eh. Sa welding company, kunwari. Sa welding company ako nagtrabaho or kunwari, vulcanizing. Something like that. So, kunwari, kunwari lang to ha. So, doon sa pinagtrabahuhan mo na yon is gumagawa kayo, nagwe-welding kayo, nag-aayos kayo, something like that, ganyan. So, pwede mong maging skill ang welding. So, hahanap ka ng company na tumatanggap ng welder. So, hindi, hindi po ibig sabihin na company ang pinasukan nyo dito, automatic yun. Ang gagawin nyo is, uh, ah, yung ginagawa ng company na ganun, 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 uh, mga nag, nag-assemble, ganyan, ganyan. Kung wala ang assembly sa inyong mga resume or sa inyong something experience, hanapin nyo yung category doon sa alam nyo at skill nyo na pwede ring makita sa factory para ma-depend nyo siya during the interview. So, bakit? Kasi po, uh, during interview, once na nagpasa kasi kayo ng resume sa inyong mga agency, ito tip ko to ha, sa lahat to. Once na nagpasa kayo ng resume sa inyong agency, halimbawa, ilalagay nyo doon ang company name ng pinagtatrabahuhan dyan sa Pilipinas. For example lang, uh, yung company mo, kunwari, is uh, Shinetsu. Kasi <laughs> galing ako dyan eh. So, Shinetsu, kunwari. Shinetsu, ano ba yung mga alam mong gawin? Okay, ano yung may knowledge kang gawin? So, ilagay mo yan dyan sa baba. So, wag lang yung pangalan ng company kung saan ang address niya kasi hindi po nila alam yun kung ano yung trabaho nyo dyan, ano yung ginagawa nyo dyan sa, company na yan. So, ilagay nyo, elaborate nyo. Nagwe-welding ako dyan, nagsasoldering kami dyan, nag-grinding kami dyan, nag-a-assemble kami dyan. So, makikita yun ni uh, company na pinag-a-applyan nyo or ng agency sa Pilipinas para maselect kayo. So, hindi po sila manghuhula para <laughs> dun sa iba na hindi talaga naglalagay kasi ilan na pong uh, resume ang nagpasa sa akin at tinatanong kung okay daw ba yung resume nila. So, ito, pinapayo ko to sa lahat. So, guys, hanggat maaari, elaborate nyo. Hindi naman siguro kawalan na ilagay nyo sa inyong resume na ang trabaho ko sa ganito. Kunwari, assemble of ganto-ganto. O, ganyan. Tapos, um, nagbubukod-bukod. Ano ba yung nagbubukod-bukod? Uh, parang arranging of ganyan. Ilagay nyo lahat. Lahat ng alam nyo na gawin. Kasi kahit isa or dalawa dyan sa trabaho na ginawa nyo dun sa dati nyong company, pwede na sakop ng trabaho nila dito. For example, ako ha. Uh, nung nasa Japan po ako, ako ay warehouse. Uh, sa warehouse kami. So, sa warehouse kasi, meron dyan picking, meron dyan labeling, meron, iba-iba, di ba? May picking, may labeling, may sorting, uh, barcoding. So, iba-iba. So, merong gathering. Yan, may mga ganyan eh. Sa, sa warehouse worker. So, kapag nilagay nyo yan lahat dyan, tapos warehouse yung pinag-a-applyan nyo. So, ano yan? Big impact yan na, ah, marunong na siya ng labeling. Meron na rin siya knowledge ng barcoding. Meron na rin siya knowledge ng ganito. So, at least, naka, naka, ano pa tawag dito? Naka-elaborate kung ano yung work nyo dun sa company nyo ngayon. So, lagi kong sinasabi, hindi po manghuhula kung uh, yung pinasahan nyo ng resume nyo, hindi sila manghuhula na, ay, ang trabaho nila ay ganito siguro kasi Shinetsu yan eh. For example, ah, eh ano ba malay nila kung ano yung background ng company ninyo? Di ba? Wala na silang malay kung anong background dun. Anong ginagawa nyo dun? Di ba? Kahit nga sabihin ko dito, dito, dito ha, dito sa Czech Republic. Pag sinabi ko na galing po ako ng Daikin, so anong trabaho doon sa Daikin? Tatanungin pa rin nila, anong trabaho doon sa Daikin? Anong ginagawa sa Daikin? At ano ang trabaho mo sa Daikin? Wala silang alam. You have to put all the ingredients, kumbaga, para maging kompleto ang taste ng iyong ibinibenta. So, yun yung, yun yung, yun yung pinopoint out ko. So, lagyan natin to ng part two ha, kasi malaking topic to yung tungkol sa no experience.